Magandang araw, mga kabayan. Kabado na at naka-high alert na po ang mga kapulisan para sa 16, 17, and 18 para sa malawakang rally po ng Iglesia ni Cristo. At the same time, may iba pang grupo na gagawa din ng kanilang sariling programa dito po sa People Power Monument. Ganon din po na petsa, 16, 17, and 18. Kaya libo-libong pulis na umano ang ipinapadeploy ni Bongbong Marcos para masigurado na talagang doon lamang di umano sila magrarally. So, ibig sabihin, mga kabayan, eh, mukhang kinakabahan po itong si Bongbong Marcos. At mukhang iba po yung kanilang iniisip. Eh, sabi ko nga, mga kababayan natin, yung rallying ito ay para po lang naman sa transparency and accountability. Eh, sa totoo lang, yung organisasyon or simbahan ng Iglesia ni Cristo at ibang grupo, eh, hindi naman po sila sumisigaw ng Marcos resign eh. Transparency, accountability. And hindi ko nga alam kung ano po yung highlight ng kanilang panawagan eh. Pero anyway, yan po yung ating pag-uusapan. At kung kayo po bago lang dito sa ating Bugtaw Pilipinas, paki-like naman ng video ito, mga kabayan. Okay, panoorin natin to.
Ang pinagbasihan po nila, yung sa dami po ng numero ng kanilang lalahok sapagkat alam naman na po natin na makakasagabal tayo sa trapiko kung masyado malaki ang numero ng ating atin sa People Power Monument.
Kumpirmado na ang pagsasagawa ng rally ng isang religious sector sa November 16 hanggang 18.
Ayan, tingnan nyo ha. So, tingnan nyo kung paano nila sinecure, do. Patong-patong na po yan. Pero dinagdagan pa po nila yan. Yan po yung nasa Mendiola. Ay, kung nakikita natin, may yellow lang. So ngayon, mas pinorward nila yan. May blue na kulay na naman and bagong barbed wire po silang iniharang. So yan po ay paghahanda at nakikita natin kung gaano po sila katakot sa mga rallies na parating po. Talagang kinakabahan po si Bongbong Marcos. And alam nyo, no, ito, pakita ko lang ito, mga kababayan, ha. Eh, pumunta yan si Bongbong Marcos sa Cebu, di ba? Nagbisita doon. Tapos, sasalubong sana yung ilang grupo para gumawa ng kilos protesta laban dito kay Bongbong Marcos dahil sa kanyang kapabayaan, no? At ayan, tingnan nyo itong picture na ito. So kayo mismo, makikita nyo mismo dito, mga kababayan po natin, na yung mga bata ay imbis na yakapin siya or lalapit sa kanya, eh mukhang <laughs> nanggigigil po yung mga bata sa nakikita nilang pagmumukha nitong si Bongbong. Di ba? So talagang nanggigigil po sila. Anyway, tuloy natin itong report mula sa pulis, mga kababayan natin.
Ngunit taliwas sa naunang plano na sa People Power Monument sa Quezon City ito idaraos, isasagawa ang rally sa Rizal Park sa Maynila.
Rizal Park ha, ang Iglesia ni Cristo. So may ibang grupo naman. Hindi ko alam kung yun po ba ay pro Bongbong Marcos o anti-Bongbong yung gagawing rally po sa People Power Monument.
Ang original na plano ng venue sana po ay sa People Power Monument, ngunit according sa NCRPO, ito po ay napunta na po sa Rizal Park na kung saan ang kanila pong Request na dated October 30, 2025 ay inaprubahan na po ng National Parks Development Committee.
Sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief, Police Brigadier General Randolph Tuaño, itataas sa full alert status ang National Capital Region Police Office at magde-deploy ng sapat na bilang ng tauhan sa naturang petsa.
Ako naman, gusto ko nga yung maraming pulis eh. Ibig sabihin, secured po yung mga nagrally. So maganda yan. Mga kababayan natin, mag-deploy po sila ng maraming pulis.
So initially po, ang nag-commit ang NCRPO ng deployment ng 9,829 para po sa kanilang initial preparations. At ito po ay posibleng madagdagan mamaya po pagkatapos ng kanilang meeting.
Nakikipag-ugnayan na rin ang PNP.
So, libo-libo na ng pulis. Sana, no, kung gaano nila pinaghahandaan itong rally laban kay Bongbong Marcos or kontra corruption, sana po mga kababayan, ganoon din po yung kanilang ginagawang paghahanda sa mga parating po na kalamidad. Sana kung paano sila mag-meeting muna, ganoon din muna sa kalamidad. Eh, nakita natin si Bongbong, di ba? May mga kalamidad na parating, wala pong briefing na nangyari. Ano sabi ni Claire Castro? Kahit walang briefing daw po na nangyari, palagi naman daw po siya nakamonitor, di ba? Napakalaking kalokohan yan. Oo, nagmo-monitor ka. Pero iba pa rin na nagkakaroon ng briefing para, di ba, may changes of ideas, no? Yung knowledges, kung ano ang dapat gawin, anong preparation na gagawin. Pero kung pagkatapos na po ng kalamidad, tsaka na lang kayo maghahanda, eh anong gagawin nyo doon? Di ba? Tapos na eh. Maibabalik nyo pa ba? So gagawa kayo ng briefing kung paano mag-rescue, paano magbigay ng ayuda o paano nakawin na naman yung itong mga pondo na nakalaan para sa pantulong. So eh, ito nga, buti pa nga itong sa mga rallies, di ba? Sa mga rallies talagang pinaghahandaan nila. Okay, nito, libo-libong pulis ang kanilang i-deploy.
Sa iba pang ahensya ng pamahalaan para tumulong sa kanila sa pagbabantay ng sitwasyon.
Ang city government ay nag-pledge ng 14 ambulance na susuporta outside Rizal Park at itatap po nila yung kanilang Department of Public Services para naman po ito sa mga possible garbages.
Wala pa rin daw namomonitor ang PNP na ibang grupo na lalahok sa rally, lalo na mula sa mga militante.
So wag na lang militante kasi pag militante, delikado tayo yan, no? Iba yung ambisyon ng mga yan. At hindi po yan nagtataas ng flag ng Pilipinas. Galit na galit yung mga yan sa flag ng Pilipinas.
Na nagsubmit ng request.
Inaasahan na nasa 300,000 participants ang lalahok sa rally, subalit hindi pa malinaw ayon sa PNP kung ito ay sa bawat araw o sa kabuuan. Leia.
So, 300,000. So, maganda sana yan kung araw-araw may 300,000. So, di ba? And kung sa katapusang araw, lahat ay mag-merge na. So, milyon na po yan. O, panoorin natin mga kababayan, si Bongbong Marcos ay nagdeklara na po ng National State of Calamity dahil sa parating daw po na bagyo pa. After nitong Tino sa Cebu, sa Negros, and sa ilang parte ng Iloilo. So magdideklara po siya ngayon ng National State of Calamity para mabilis daw po maparelease ang pondo. And ang pagkakaalam ko is 1.3 trillion ang pondo na ilalabas ni Marcos Jr. Sana all mapunta sa ating mga kababayan at hindi po mapunta sa kanilang bulsa, di ba? Sige, pakinggan natin to.
Region 6, 7, 8, Mimaropa, umabot sa Negros Island region, kasi dahil tumawid ang Tino and the damage is heavy. And so, but we are doing our usual relief and support activities para lahat ng mga na-displace, lahat ng naging biktima ay matutulungan natin ng pamahalaan together with national government, together with the first responders, of course, the LGUs, maayos naman. The only problem is that napakalakas ng Tino. Unfortunately, meron tayong inaabangan na parating na may potensyal na maging mas malakas pa. Yung itong natin napangalanan na Uwan.
Uwan.
And so we are also preparing for that. Yung pinakamalaking problema na nakita namin is that yung tao na, yung lahat ng personnel natin nandun ngayon sa Visayas para asikasuhin nga.
Ang pinagbasehan po
Okay lang yan, Bong, no? Kung wala ka ng tao, edi kayo na lang, di ba? Eh kayo nga, naghahanda nga kayo sa giyera, mukhang, no, mukhang inaano nyo nga yung China eh. So, kayo na lang po yung magiging tao. Nandiyan man yung si Tarriela, nandiyan naman po itong si Liza, di ba? Coast Guard, o si Tambaloslos, yung bobo mo pang <laughs> aviation advisor. Aviation advisor ba yun? Tawag sa buang na yon. O si Gadon. Yan, eh, kayo yung magre-rescue, kayo maghahanda. <laughs> Di ba? And yung pulis na pinahahanda nyo para sa malalaking rally, gamitin nyo muna. So napakarami naman. Nandyan yung Armed Forces of the Philippines. Nandyan po yung mga pulis. So bakit kayo natatakot? Bakit kayo kinakabahan? So talagang pinapakita mo lang sa tao na kunwari, todo bigay ka ng puwersa doon sa Visayas. Pero totoo lang, late na nga kayo dumating. Hindi lang pulit kayo dumating, no? Delay pa ang inyong ayuda. At yung isa po sa nakakatuwa, habang yung mga tao ay nag-aantay po ng ayuda, eh, no, hindi pa ninyo ipamimigay ang ayuda hanggat hindi ka dumating.
Di ba? So bakit paantayin mo pa? Yung tao gutom na, yung tao nangangailangan na po ng tulong. Antayin pa talaga yung pagdating ni Bongbong Marcos. Kaya wala na tayong maasahan talaga sa gobyernong ito. Kaya dapat lumabas na, magsalita na, makiisa po sa mga lawakang, mapayapang kilos protesta. Yan po yung solusyon kung gusto natin magbago yung bansa natin at kung gusto natin mapalitan ang walang kwentang nakaupo sa pwesto ngayon. Tingnan mo, yung mga bata nga hindi nagyayakap, hindi nagpapapicture. No? Nanggigigil pa, kumakagat pa ng dila nung makita si Bongbong. Nak ng baka. O, yan na po yung ating update, mga kababayan. Maraming salamat.